Si Mang Kiting yan.
Maraming, may mga dugo oh.
Ano ba yan?
Sumuka ng dugo oh.
Bro, marami sila bro. May mga galamay sila hindi makita bro.
Saan?
Mga tiyanak bro.
Ha? Tiyanak?
Bro, sa likuran bro.
Tiyanak? Saan yung tiyanak?
Nandito sa likuran bro. Si Ragnor bro.
Si Ragnor, si Ragnor. Si Ragnor, si Ragnor. Kunin ko yung ispat bro.
Tiyanak?
Woi. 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 May sumigaw bro.
Ha?
May sumigaw.
Uy!
May sumigaw dito bro.
Si Mang Kiting ba o si Ragnor?
Iwan ko, malaking busis eh.
Malaking boses?
Oo.
Uy, sigaw din.
Malaki ang busis.
Sino kaya yun? Saan banda?
Malaki ang busis.
Tulungan, tulungan. Dito tayo.
Tulong daw, tulong.
Ha?
Tulong daw, tulong.
Tulong?
Oo. Tulong daw.
Uy! Tulungan.
Yun oh, yun oh.
Sino yan? Uy! Sino yan? Uy! Sino yan? Uy! Sino yan? Uy! Si Mang Kiting?
Si Mang Kiting.
Si Mang Kiting.
Yan ba yun si Mang Kiting?
Oo. Si Mang Kiting yan.
Maraming, may mga dugo oh.
Ano ba yan?
Sumuka ng dugo oh.
Bro. Ha?
Yan.
Ano ba yan bro? Mang Kiting? Oh, yan.
Bro.
Okay, malapit bro.
Ha? Mang Kiting?
May patibong bro.
Ha? Saan?
Okay, malapit.
Uy, Mang Kiting!
Marami sila bro.
Mang Kiting bro.
Ha?
Marami sila bro.
Yan ba si Mang Kiting?
Bro, kukunin ka namin bro.
Huwag bro, huwag bro.
Ha?
Huwag. Marami sila bro. May mga galamay sila hindi makita bro.
Saan?
Mga tiyanak bro.
Ha? Tiyanak?
Bro, sa likuran bro.
Tiyanak? Saan yung tiyanak?
Nandito sa likuran bro. Si Ragnor bro.
Si Ragnor, si Ragnor. Si Ragnor, si Ragnor. Kunin ko yung ispat bro.
Tiyanak?
Huwag kayong lalapit bro! Bro! Huwag kayong lalapit bro! Okay.
Mangkiting!
Tulungan, tulungan, tulungan.
Huwag kayong lalapit bro!
May patibong, may patibong!
Bro, huwag kayong lalapit lagi!
Bro, Pilimon, pagtulungan natin.
Huwag! Huwag! Huwag kayong lalapit bro! Huwag kayong lalapit bro! Wala, wala.
Mangkiting! Asaan ka, Mangkiting? Mangkiting! Bro! Ragnor, nasaan si Mangkiting, Ragnor?
Hindi ba yung nakita? Hindi ba yung nakita? Huwag kayong kita.
Sino yon? Di ba si Mangkiting yon?
Ha? Mangkiting yun. Ito ang pangita. Ito.
Nasaan si Mangkiting? Bakit nawala si Mangkiting dyan?
Kinuha sa mga tunay.
Kinuha? Saan dinala? Kaharian! Bro, pagtulungan natin to, bro. Ah! Sobrang lakas ni Ragnor, bro.
Grabe, sobrang lakas.
Grabe.
Ha?
Bro, huwag kang magpiyansa, bro. Grabe, sobrang lakas.
Si Mangkiting, nakita na natin si Mangkiting pero nawala pa.
Tumatawa.
Tumatawa si Ragnor.
Bro, baka sinaniban lang yun si Mangkiting para maano ba? Makita natin.
Baka
Pero si Mangkiting talaga yung nakita ko. Nakita natin kanina.
hindi bro, baka ginamit niya yung katawan ni Mangkiting.
Nga.
Ganun ba?
Baka ginamit niya.
Nga.
Ang ginamit ni Ragnor?
Oo.
Posible.
Ginamit niya, imposible. Biglang nawala dito si Mangkiting. Mangkiting man yun.
Kaya nga, biglang nawala dito.
Mangkiting talaga yun. Yan eh. Si Mangkiting talaga yun.
Oo.
Dito yun eh.
Dito namin si Mangkiting nakita.
Dito yun. Si Mangkiting talaga yung nakita natin.
Tapos biglang nawala.
Grabe.
Pag nung nilapitan na natin, sabi niya kasi may patibong, huwag tayong lumapit. Nilapitan talaga natin kasi si Mang Kiting yung nakita natin.
So ayan guys, no.
Pagkatapos, nawala siya.
Nakita namin si Mang Kiting dito.
Tapos biglang lumabas si Ragnor doon sa likuran. Sobrang lakas talaga ni Ragnor sa malapitan, bro.
Tapos nung tinulungan na namin si Mang Kiting, biglang nawala. Tapos biglang sumulpot si Ragnor doon sa likuran. So ayan mga idol, no.
Bro, tara bro.
Grabe.
Ah, hindi tayo titigil dito, bro. Nakita na natin si Mang Kiting, hindi na natin ito lulubayan. Tara.
Kaya nga, tara.
Para makikita namin.
Ano ka na ba, Mang Kiting?